Good morning mga kauban! Tayo mag-update sa ating ginagawa ngayon. Pero ito, ito muna. Inuuna ko yung room ng parents ko. Ayan, may kisame na. Magkikisame pa lang pala. Ayan, ayan. Tapos pinapa-wiringan ko na kasi ito papauna ko para maka-occupy na sila. Tapos ito yung magiging toilet and bath nila. Ayan si Balong, Balongski. I-high ceiling natin siya. Siyempre meron tayong heater para shower. Tapos papa-prepare natin kay Bob Marley yung ano, yung ating uh, wall para sa ano, sa painting. Tapos sa kabilang room naman, nagbabaklas na rin, magkikisame na rin dyan. Tapos dito sa ating living room, kikisame na rin. Ayun yung dalawa. Kaway-kaway. Kaway-kaway. Ayan. Magkikisamihan na itong buo hanggang living. Ayan. Kasi ito yung sinasabi ko na magkakaroon tayo ng natural lighting sa salamin. Fixed glass. Ayan. So mag-update ulit tayo pagka may malaki na rin nagawa. Kasi yung roofing natin is halos tapos na. Nagsisealant na lang ng mga flashing para sa mga leak. Para ma-prevent natin yung leak. No? Update ulit tayo.